Ngayon po, ah, parang sa, sa sinasabi din po kasi, ah, para sa ilan, ano, nagbabasa rin po kasi ako ng mga comments and even I myself, Commissioner, napapaisip po kami na yung ganito kalaking halaga, kung paano nga po ito nakalusot sa B I R, lalo pa pagsasali sa bidding po yung mga contractors natin, kailangan po nila ng B I R tax clearance bago po sila makasali daw dun sa mga bidding ng government projects natin. Ang tanong din ng ilan, paano daw po patuloy na nakakakuha daw ng tax clearance yung mga kumpanya na konektado sa Discaya kung totoo nga na hindi sila nagbabayad daw po ng tax kasi hinahanap daw po yun sa bidding?
Yes, uh, tama po, no? Kinakailangan talaga ng tax clearance. Pero nakakakuha po ng tax clearance kasi po ang mga kumpanya kung walang delinquent account, meaning final na yung uh, uh, assessment. So katulad niyan, yung uh, minsan po kasi, especially with the, the case of uh, Discaya na hindi masyadong nag uh, uh, nag cooperative, ano? So kinakailangan talaga dumaan sa napakaraming proseso para mag- maging valid yung aming assessment na ginagawa. Kasi pagka nag-issue kami ng L O A, eh, hindi nila tatanggapin. So ang dami pang prosesong kina- kinakailangan pagdaanan hanggang sa mauwi sa pag-i-issue ng subpoena, tapos sa uh, pa- bago mag-i-issue ng mga several assessment notices at uh, magpo-protest pa sila, tapos magiging final. Kaya tumatagal yung proseso at uh, habang tuma- umaandar yung proseso na yan, eh, entitled sila sa clearance dahil wala pa naman talaga silang tinatawag na delinquent account, meaning uh, final lang, uh, final na yung assessment.
Okay. Oo. So, pero, kumi- mm-hmm.
So, ma- hin- yes.
Sige po, tuloy po.
So kaya ano, hindi lang yung mga hindi lang makakakuha ng uh, clearance eh kapag ka naging final na ang uh, assessment, katulad nung isang uh, ano um yung twenty nineteen, yung taxable twenty nineteen, naging final na po yan.
Oo.
So uh, yung isang corporation ngayon hindi na makakakuha ng clearance yan dahil meron na kaming uh, naging assessment na naging final.
Oo. So, kailangan may finality muna galing po mismo sa main agency ng B I R para po masabi na hindi na sila po pwede. Parang ganun po yung nangyayari?
Opo, uh, ganun po yan.
Hmm.
Eh, at uh, matagal po yung proseso kasi niyan dahil nga sa due process, sasabihin naman nila bakit naman um, bakit naman sila uh, walang clearance, eh hindi naman sila pa final at uh, pwedeng mali ang uh, ang B I R sa pag-assess, kaya unfair naman uh, sa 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 mga taxpayers kung hindi sila makakakuha ng clearance. So kaya yan ang nagiging basehan, kailangan final na muna yung assessment at delinquent na yung account bago na, hindi sila makakuha ng clearance.
Uh, is that part of the procurement uh, regulations po, uh, uh, Com, pati po sa B I R?
Ah, opo, ano, ah, ki- ah, ang part ng bidding process, yung again requirement na kinakailangan may clearance mula sa B I R, tax clearance.
Mm. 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 Mm, mm. Yun nga po, kailangan ng tax clearance, pero sinasabi din po na kapag mayroon pang question doon sa tax clearance na iyan, yung isang gustong lumahok sa government bidding process, papayagan pa rin. Uh, yun po yun? May meron pong regulasyon na gano'n, uh, Comm?
Ah, ipapaya kasi ah, hindi po namin kayang i ah, wag bigyan ng clearance kung hindi delinquent, kasi parang kapag ka masabi kasi may utang ba sa gobyerno, eh hindi natin masasabing may utang na agad sa gobyerno kung nasa assessment stage pa at hindi pa final yung yung ah, assessment.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.